Maulan mga kuys. Puso na naman yung mga gantong kapote oh. Nasa unahan natin oh. Delikado to. Sabihan natin doon pag nakasabay natin. Delikado yung mga ganyang kapote mga kuys. Mukhang di natin mahahabol to ah. <laughs> Delikado yan oh. Baka biglang kainin ng gulong. Kaya sa mga may OBR dyan mga kuys, hindi advisable yung mga gantong ano, kapote. Hanggat maaari ang bilhin nyo yung sinusuot talaga. Ito dapat ganito yung mga kapote ng OBR. Dapat ganyan, hindi yung ganun no. Oh, ayan mo, hanggang paa, balot na balot oh. Dito, sana mag stoplight. Ayun, stoplight. Sir, iangat mo konti yung kapote mo, baka biglang kainin ng gulong yan oh. Ipit mo na lang sa likod mo. Awareness lang to mga koy. Talagang maulan na. Hindi na maiiwasan ng disgrasya sa daan. So, ride safe sa ating lahat lagi mga kuys.